Hello guys, good morning. For today's video ay magre-review po ako ng isang sapatos na Blue Camp.
Nice.
So ito yung ano ko guys, sapatos na binili sa Ayala, Metro Ayala po guys. Mumurahin lang po to guys. Pinalagyan ko ng ano to, cover kasi yung lapalapa nito ay madulas. Nadulas na ako nung birthday ko nung tinry kong sinuot. So ipapakita ko to sa inyo guys. Guys, yan yung sapatos kong Blue Camp. Dati wala yung ano cover sa ilalim. Kaya ako nadulas kasi madulas pala yun. Akala ko style lang. So ito guys. Wow! Yan guys.
Sana all.
Maganda. Pero ano guys, nagamit na yan kaya meron ganyan. Tapos yung loob, meron na po siya guys na mga ano sign na ginamit ko siya. So ayan guys, yung sapatos na ipinakita ko ngayon. So that's it guys for the short video. Please like, share, and subscribe. And thanks for watching. God bless.